Kumusta? Handa ka na bang silipin natin itong aklat na Claiming the Ground? Ang pag-uusapan natin ngayon bale dalawang mahalagang konsepto dito. Yung prayer walking, paglalakad na may panalangin, at saka yung spiritual mapping, spiritual na pagmamapa. Kung iniisip mo, paano ba ako mas makakatulong sa community ko, paano ko ba siya mas maiintindihan? Ito, hindi lang to basta dasal sa malayo ah. Paraan to para makita mo talaga yung lugar mo, barangay mo, syudad mo, sa mata ng Diyos kumbaga. Sige, simulan natin itong paghimay.
Oo, tama ka dyan. Kasi ang isa sa mga pinakapundasyon na sinasabi sa Claiming the Ground ay yung pagtingin sa dasal, sa prayer, bilang isang estratehikong gawain. Hindi lang siya yung, alam mo na, debosyon lang. Importante na tingnan natin yung komunidad hindi lang base sa statistics o itsura, kailangan din natin kilatisin yung espiritual na side. Yung mga puwersang hindi natin basta-basta nakikita, pero andon sila humuhubog sa lugar. Dito napapasok yung dalawang to.
Sige, unahin natin yung prayer walking. Yung literal na naglalakad ka, no? Sa kalye, sa palengke, sa parke, sa may eskwelahan, habang nananalangin ka. Pero parang may mas malalim pa doon, di ba? Sabi sa libro, ginagamit mo daw yung buong pagkatao mo. Yung mata mo para makita mo talaga yung nangyayari. Yung tenga mo para makinig ka sa sinasabi ng mga tao o kaya sa direksyon ng Espiritu Santo. Pati pangamoy daw, para kang nagiging, ano raw, mobile na altar. Dala-dala mo yung presensya ng Diyos. Ano bang specific na emphasis ng libro dito?
Oo, importante yung sinabi mong mobile altar. Kasi binibigyan diin talaga sa aklat na hindi lang ito parang namamasyal ka lang tapos nagdadasal ka on the side. Ang tawag nga dito minsan prayer with presence. Yung mismong andun ka, yung katawan mo, yung intensyon mo na manalangin at makinig, may bigat yun sa espiritual. Paraan to para maramdaman mo yung pulso ng lugar. Ano ba yung mga bigat na dinadala, ano yung mga pag-asa, tapos yun mismo yung ipapanalangin mo. Doon mismo, on-site, ika nga. At saka mahalaga din daw, ayon sa libro, yung attitude. Dapat mapagkumbaba ka, handang matuto habang naglalakad.
Okay, gets ko yon, malinaw. Ngayon, i-connecta natin dun sa isa, yung spiritual mapping. Ito parang medyo mabigat pakinggan, ha? Paano ba ito pinaliwanag sa Claiming the Ground? Hindi ba delikado to na baka, alam mo, mag-focus lang tayo sa mga negative, sa mga demonyo sa lugar?
Ah, magandang tanong yan. Kasi ayon sa libro, yung spiritual mapping, proseso to eh. Research talaga.
Masusing pag-aaral para maintindihan mo yung spiritual history at saka yung kasalukuyang dynamics ng isang lugar. Hindi siya hula-hula lang. Kasama dito yung pag-aaral ng kasaysayan. Talaga, ano yung mga unang pangyayari dito? May mga trauma ba noon? O mga pagpapala? Tinitingnan din yung mga social indicators, yung mga pattern na paulit-ulit. Halimbawa, bakit mataas ang addiction dito? O bakit ang ganda ng community spirit sa kabila? At oo, totoo, kasama yung pagkilala sa tinatawag nilang spiritual strongholds, yung mga parang ugat ng negative patterns. Pero at ito yung mahalaga, hindi lang yon. Sinasabi din sa libro na kailangan hanapin yung gateways of grace o kaya wells of revival. Yung mga lugar o tao o pangyayari na pinagmumula naman ng biyaya, ng kabutihan ng Diyos. So dapat balanse, hindi lang yung pangit.
Ah, okay. So, hindi lang pala paghahanap ng mook ng kasamaan, kailangan din hanapin yung bukal ng kabutihan. Gets, dito na siguro pumapasok yung sinasabi mong synergy kanina. Paano sila nagtutulungan itong paglalakad at pagmamapa base sa libro?
Oo, sakto. Yun nga. Sabi sa Claiming the Ground, yung spiritual map mo, parang yun yung intelligence report mo, yung background info mo. Parang sundalo ka na na may hawak na mapa ng lugar na pupuntahan mo. Gets mo? Pero yung prayer walking, eto yung nagbibigay sa'yo ng real-time intel, yung personal na connection, yung pag-intindi mo habang andun ka mismo sa ground. Yung mga nalaman mo sa research mo, sa pagmamapa mo, yun yung ipapanalangin mo ng mas specific habang naglalakad ka. Tapos, yung mga mararamdaman mo o makikita mo habang naglalakad ka, magdadagdag yun ng layer dun sa mapa mo. Kumbaga, nagiging mas matalas, mas targeted yung panalangin mo, hindi na lang general.
Okay. May nabanggit ka kaninang example yung sa Detroit. Pwede mo bang ikwento ng kaunti pa? Paano naging effective yon gamit yung mga konsepto ng libro?
Ah, oo. Yung sa Detroit, may isang area doon na grabe, kilala sa dami ng abandonadong bahay, tapos mataas yung krimen. Ang ginawa daw ng mga taga roon, una, spiritual mapping. Inalam nila yung history, paano ba nagsimula yung pagbagsak ng lugar, ano yung mga specific na problema. Halimbawa, saan ba yung talamak na bentahan ng droga, saang kanto. Tapos, nung may mapa na sila, nagsagawa sila ng tuloy-tuloy na prayer walking. Dala nila yung mga natuklasan nila, ang panalangin nila, specific. Pagputol sa pattern ng karahasan, ng kawalan ng pag-asa, doon sa mga lugar na na-identify nila. Habang pinagdarasal, din nila yung pag-usbong ng pag-asa, ng kabuhayan. At ang ganda kasi, based sa mga kwento, hindi lang siya humantong sa parang spiritual na breakthrough lang.
Nag-udyok din siya ng practical na action, naglinis sila, nag-organize ng neighborhood watch, pero laging kasama yung panalangin. Yung dasal nila parang nagkaroon ng paa at kamay. Yun yung dating.
Wow, grabe. So, hindi lang pala ito dasal para sa sarili mo lang. Talagang panalangin to na may goal na makita yung pagbabago sa buong komunidad. Ano kaya yung pinakaimportante na maiwan sa mga nakikinig sa atin mula sa mga ideyang ito ng Claiming the Ground?
Siguro ang pinakamensahe ay isang paanyaya, isang challenge na rin, na lumabas ka. Lumabas ka sa comfort zone mo, sa bahay mo, sa simbahan mo, at makilahok ka sa espiritual na buhay ng community mo. Pero sa paraang mas intentional, mas may alam ka. At itong prayer walking at spiritual mapping, mga tools lang to para doon. Paraan para mas makilala mo yung puso ng Diyos para sa lugar mo at para makiisa ka sa ginagawa niya doon.
Oo nga, isang hamon na tingnan natin yung paligid natin, yung kalsadang dinadaanan mo araw-araw papuntang trabaho, yung barangay mo hindi lang siya basta lugar. May kwento yan, may spiritual na naratibo.
Exactly. At dito na siguro papasok yung tanong para sa'yo na nakikinig. Ano kayang mga nakatagong balon ng biyaya, ng potensyal, ang pwede mo matuklasan dyan sa community mo kung sisimulan mong magmapa, mag-observe, at paano kaya kung yung isang simpleng prayer walk mo lang sa isang lugar na parang wala ng pag-asa, ayun pala yung magiging simula, yung unang patak ng ulan para sa pagbabagong matagal ng kinailangan. Anong isang maliit na hakbang ang kaya mong gawin ngayon para simulang tingnan ang lugar mo gamit ang mga mata ng pananampalataya? Pag-isipan mo yan.